Naging hadlang sa kanya ang pagiging baguhan. Nangangako po siya at nasabi po niya na 24 oras siyang maglilingkod sa ating barangay. Hindi na po siya matutulog para lang makapaglingkod sa inyo. Ang aking pong tinutukoy ay walang iba kundi si Konsehal Ruperto Panghulan. Huwag kayong pipikit.
Marjorie! Joy!
Magandang gabi po sa inyo lahat. Lalo na po sa ating kagagalang na Kapitan, ay kay Panghulan. Ako po ay lumaban bilang konsehal para makatulong sa ating barangay. Gagampanan ko kung ano mang iatang na tungkulin sa akin ng kapitan ng barangay na ito at ako'y nanalo. At kung kailangan nyo ang tulong ko, na maganda ang sinaing nyo, nandito ako upang ipagsaing ko kayo. At sana po ay inyo akong tulungan sa darating na halalan. Maganda pong gabi, ako po nga pala si Ruperto Perto Panghulan. Iboto niyo po ako! Muntik na makalimutan yung pangalan niya. Uulitin ko lang po, Konsehal Perto Panghulan, 24 hours, 7 days a week, para po punerarya, walang tulog. Ngayon po, bago po tayo dumating sa panghuling magsasalita, ay meron po.